Yeah. Ano sir, cake?
Yes po. Paki-contact yung receiver ko yan na na-pick up mo na. Ilagay mo na lang yung fish.
Masilan ba yan? Hindi naman.
Hindi naman. Paki-contact na lang ko yung receiver na na-pick up mo.
Okay. Si Ma'am Minda Kapoli.
Yes po.
<coughs>
Hello?
Hello ma'am, good morning po. Lalamove po ito ma'am.
Ah, yes, good morning. Yes po.
Nandito na po ako sa pick up ma'am. Na-pick up ko na po yung ano, yung items.
Okay. Okay. Oo.
Okay, on the way na ako dyan ma'am.
Oo, dito nasa gate 6 lang. Yan, Noah Enrique Razon.
Okay po ma'am, okay po.
Okay, thank you. Ingat.
Thank you ma'am, thank you ma'am. Okay. Let's go. Enrique Razon, Malate, Maynila. 17 kilometers. So, malapit lang to. For 124. So, ang kailangan lang natin dito is huwag tayong masyadong ano sa mga client, ano. Technique natin to guys para bigyan tayo ng mga tip. Mamaya tignan natin kung bigyan ng tip to. Yan. So, waste tayo. <clears throat> Enrique Razon, Manila.
Handa na tayo. Ingat sa pagmamaneho. Pagkaraan ng 200 metro. Kaliwa sa Don Felipe.
Malapit lang to sa ano, unang drop off natin.
Tapos kumanan.
Dapat nauna yon, pero medyo hindi naman masilan yung una. Bagamat may oras siyang binigay na dapat alas 2 nandoon.
Kaliwa sa Don Felipe. Tapos kumanan sa Neptune.
Eh sa tingin ko naman eh napakaaga pa.
Para sa alas 2 na binigay na oras. So, need nating mag double book. So, yung double book natin is <clears throat> kung hindi ako nagkamali, carrot cake eh.
Kanan sa Neptune. Tapos kumaliwa sa Jupiter.
Parang cake yata na gawa sa carrots. Kasi nakita ko yung mga trash can nila, mga <clears throat> pinagbabalatang carrots. Tapos nakalagay din sa booking is carrot cake.
Kaliwa sa Jupiter.
So, baka nga carrot to. Okay. So, Congressional Avenue tayo. Itinuro tayo ngayon ni Waze, pabalik ng Mindanao Avenue. So, malamang sa malamang EDSA ang puntahan natin. Diretso yan hanggang Maynila. Minsan sa may kalayaan tayo. <coughs> From Mindanao Avenue, liko tayo ng North Avenue. And then North Avenue to Quezon Avenue. Medyo masilan na yung bit-bit ko kasi cake. Nakakatakot yung mga cake dalhin. Bukod sa masilan, eh, hindi ka makatakbo ng mabilis. Dahil yun nga, masilan.
Pero sabi naman niya, no, pick up, eh, hindi naman daw masilan. Pero pagka sinabing cake, hindi yan katulad ng mga hard na mga karton, mga karga, dahil
Sa 100 Avenue East.
kahit sabihin pa nilang hindi masilan yan, pag nasira ang dala mo sa loob ng iyong lalabag, pananagutan mo yan.
100 metro.
Dahil kargo de konsensya mo yan habang nasa biyahe. So, ingatan lang natin na huwag maano yung mga karga natin. So far, wala pa namang nagreklamo patungkol sa dala ko. Wala pang nagreklamo na ganito, may basag, may nabasa, may nalusaw na ice cream, wala pa naman. <clears throat> Pero marami na akong binibitbit na mga bagahe. Lahat yan ay nadala ko na.
Banda sa
Papilis, <clears throat> mga papers na <clears throat> mga bang transaksyon ng mga bangko, <clears throat> mga deed of sale, mga passport.
Nasa Quezon Avenue sa service road.
So, sa kabila ng mga ulan-ulan, eh, hindi naman nababasa. Mayroon din akong bitbit na mga babasagin, mga baso, mga plato, mga tagayan, mga mamahalin, pero wala pa naman, awa ng Diyos. At ayaw kong pangarapin yan. Kasi once kasi na nagkaroon ng problema yan sa habang binibiyahe mo, kargo de konsensya mo yan. Pwede mong pabayaran yan kung makiusap ka. Okay lang kung medyo mumurahing bagay lang, pwede pakiusapan. Pero may mga bagay talagang mamahalin tulad ng mga laptop, mga GoPro. Eh, ewan ko lang pagka nasira yan. Saka itong motor ko, hindi pa kasyang ibayad. So okay, approaching Quezon Avenue na tayo.
Nasa Quezon Avenue sa service road. Tapos manatili sa kaliwa patungong Quezon Avenue sa Inner Service Road.
So in Quezon Avenue,
Manatili sa kaliwa patungong Quezon Avenue sa Inner Service Road.
nasa ibabaw tayo, hindi tayo makapasok sa ano eh.
Pagkaraan ng 3.1 kilometro, sa kaliwa
Nothing's really matter. Yan.
Turn the clerk. Malacanang Palace. Yes.
Ah, kayo ma'am? Si Ma'am Maminda Kapuli? Ah, okay. Yes. Yes.
Ano yun?
120.
Nakaalis na!
Okay na to ma'am. Thank you ma'am ah. Eh.
Hingi ako sa gilid.
Okay. Okay, thank you ma'am. Yes. Okay na. So nabigyan tayo ng tip guys. Ito ang sinasabi ko. Paggandahan mo lang yung pakikitungo mo kay ma'am client, bibigyan ka ng tip. Unloading complete.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Check muna natin.
Hello?
Hello, ma'am. Good afternoon, ma'am. Lalamove ito, ma'am?
Sir, ba't ngayon pa lang? Ang tagal mo.
Ano, ma'am?
Bakit po ang tagal nyo? Inabot kayo ng almost 3 hours. Tsaka hindi ko kayo nakukontak kanina.
Yung isang SIM card ko kasi, ma'am, is ano, ma'am, eh, na sira nung...
Kasi kahit yung nagpabook sa inyo, tinatawagan kayo, hindi kayo makontak. Kasi hindi po sinabi sa inyo nung nagpadala na may oras yan?
Ang sabi kasi, ma'am, is 2 o'clock, ma'am.
2 o'clock, 12 noon.
12. Patay.
Bago mag-12, hindi po 2 o'clock. Pakaiwan na lang po dyan sa guard. Kukunin ko na lang, ma'am. Tawag sa inyo, yung nagpabook ako. Tsaka meron pa apat kaming tumatawag sa inyo.
Yung ano kasi, ma'am, sa ano ko is hindi na accurate yung ano, hindi na nasira yung isang SIM card ko, ma'am, eh.
Dapat baguhin niyo yung number niyo kasi katulad niyan, may deadline po yan eh. Eh, 9:40 kayo umalis. Anong oras na po?
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
12:40 na.
Hindi, sir. Ano lang?
Ano sir? Coffee cup?
Yes. Ano to, sir? Eh, deliver lang, picture.
Ah, ID.
ID lang. Kukunin daw ni ma'am dito yun.
Ah, sige, iwan mo lang.
Si kay Emily Yu.
Eh,
Ang pangalan nito, sir?
nakalagay dito kay Mark Calado, sir, eh.
Ha?
Mark Calado.
Mark Calado.
Mark Calado.
Ito, Mark.
Oh, ito yun, oo.
Pero ang magkuha nito,
Ang kukuha nito si Ma'am Amy Yu.
Emily Yu.
Emily ba yan? Oo.
Amy Yu. Mark Galado.
Oo. Mark Galado.
Sige, sir. Sige, sir.
Okay. Picturean ko lang, sir.
Oy, eh.
Pa. Okay. Thank you, sir.
Sige.
Thank you. <laughs>